Hello guys! Bago ang lahat, gusto ko muna po magpasalamat sa lahat ng bumibili po sa aking TikTok shop. Kahit po maliit lang yung aking komisyon araw-araw, basta po meron, malaking tulong na po sa akin. Kaya thank you so much po sa inyong lahat. At sana ngayong buwan na to, magkaroon pa ako ng maraming benta kasi po itong buwan na to ay ang aking birth month. Kaya TikTok, sana maging nice ka sa akin. TikTok, love you. Ayan, ito po suot ko guys, one ninety-nine. Kung sino po yung mahilig sa inyo magsumba, swak na swak po to. Yung ayaw po mga mag-short. Ang lambot po ng tela niya, cotton po guys. So, ayan, kahit free size po siya, nababanat po siya guys. one ninety-nine pesos only. Tapos po, ayan, ternohan niyo ba po ng back pad? Para po mas maganda po sa puwitan. Kung sino po may gusto, click lang po sa yellow basket. Thanks. Hello guys! Tingnan nyo naman itong nabili ko sa TikTok. Oh, hulaan nyo kung magkano lang yan. one sixty-four lang po yan. Oh, lakas maka-sexy, lakas makasosyal. At iba-iba po ang mga kulay niya. Kayo na po ang bahala pumili guys. Oh, ayan. Mas okay po sa, mas matangkad po sa akin kasi po ako four eleven lang. Nag-boots lang po ako para hindi masyado sumayad sa baba. Oh. Ano ba po inaantay nyo? Click lang po the yellow basket sa may gusto. Promise po, hindi kayo magsisisi. Maganda po yung kanyang tela. Oh. Ayan po. Yan lang po. Click lang po. Thanks. Hello guys! Tingnan nyo naman itong nabili ko sa TikTok. Oh, hulaan nyo kung magkano lang yan. one sixty-four lang po yan. Oh, lakas maka-sexy, lakas makasosyal. At iba-iba po ang mga kulay niya. Kayo na po ang bahala pumili guys. Oh, ayan. Mas okay po sa, mas matangkad po sa akin kasi po ako four eleven lang. Nag-boots lang po ako para hindi masyado sumayad sa baba. Oh. Ano ba po inaantay nyo? Click lang po the yellow basket sa may gusto. Promise po, hindi kayo magsisisi. Maganda po yung kanyang tela. Oh. Ayan po. Yan lang po. Click lang po. Thanks. Hello guys! Tingnan nyo naman itong nabili ko sa TikTok. Kararating lang. Mainit-init pa. Ay, hindi po pala, mamasa-masa pa. Kasi po, nung tumawag yung nagde-deliver, bigla pong bumuhos yung malakas na ulan. Sobrang lakas po talaga na ulan. Kaya nung dumating po siya, basang-basa po, kawawa nga po eh. Wala man lang siyang dalang payong. Kaya po, pinasobrahan ko na po yung aking bayad. Kaya para meron po siya pang kape at kahit man lang pang biskwit. Ayan po, hindi naman po ako mayaman eh. Okay na po yung pang kape, pang biskwit. <laughs> Ayan po guys, oh. Sa halaga one thirty-nine pesos, meron na po kayo kaganda ganito na hoodie or jacket guys, oh.
Oh, kung walo yung anak nyo, ibili nyo na ng tigi-tigisa para hindi po magpanagilian. Oh. Available po siya sa iba-ibang kulay. Click nyo lang po ang yellow basket para makita nyo po kung ano, ano po yung kulay na nandun. Ako po kasi ito po yung pinili kong kulay. Para po sa anak ko tong dalaga. Ayan. Pandalaga po siya. O, ayan guys. O, alam nyo na. Kung gusto nyo, click lang po the yellow basket. Thanks! Hello guys! Kamusta na kayo lahat dyan? Ayan, masaya lang po ako kasi wala na pong baha sa loob ng six days po yata. Araw-araw baha. Sa wakas bukas po makakapagtinda na rin po. Ayan, may pakikita na po ako sa inyo na in-order ko sa TikTok. Kailangan din po ito ng mga anak nyo, lalo na po yung mga nag-i-school. Ito po guys. Oh. Pang-cover po sa sapatos, lalo po kung lalakad sa baha. Ayan, para po hindi mabasa yung kanilang mga sapatos. Kasi po yung anak ko po, ah, pag pumapasok po siya, di po ba meron tubig dun sa may tapat ng school? Uhubarin po niya yon. Bibitbitin yung sapatos, lalakad po. Ihinto doon sa gawing wala ng baha. Tapos punas paa, suot ulit sapatos. Eh kung pamamasahihan ko naman po siya hanggang doon po sa mesa highway po kasi siya sumasakay. Eh masyado pong malaki makakain pamasahe, sayang naman po. Kaya po, nagtitipid na lang po kami sa ganong paraan. Naisip ko po, ibili ko siya nito, ayan. Kahit na nakasapatos siya, pwede po niya yan na isuot. O tapos iwan na lang po niya. O pwede po niyan dalhin niya sa school. Basta maglagay lang siya ng lalagyan. O. Para sa pag-uwi po niya, pwede po niya isuot ulit. Hindi po mababasa yung kanyang paa. Nung nakita ko nga po ito, inisip ko, parang mababasa yung loob. Hindi po pala talaga mababasa, guys. Ito po. Meron po siya pala nito, oh. Ayan, oh. Kaya sigurado pong hindi po mababasa yung loob ng sapatos niya. Kaya one forty pesos lang po siya, guys. Oh. Kailangan, kailangan nyo po to. Hindi lang ng mga anak nyo, lahat-lahat. Yung mga nagtatrabaho dyan na pag-uwi po, mga baha po yung dadaanan, o kahit maliit na tubig, kung ayaw nyo mabasa yung sapatos nyo at medyas. Ito po, ang swak na swak po sa atin, guys. Oh. Sa may gusto po, click lang po the yellow basket. Ayan, hanggang ano ko po siya, guys. Wait lang po, ah. Sukat ko siya, ayan.
Oh, hanggang ano ko po, malapit na po siya sa tuhod guys. O ayan, tapos meron po siyang garter na pwede mo ilak. Malaki po kasi itong in-order ko eh. Malaki po yung paa ng anak ko. Sobrang laki po. O ayan guys. Oh. O ayan, ano pa po hinahantay nyo? O, iwas na po tayo sa pagbasa ng ating mga medyas. Nakakapasma din po yun. Maghapon natin yung suot. Tapos po mababasa ng tubig. O guys, click lang po the yellow basket. Sa may gusto, salamat po. Hello guys! Bago ang lahat, gusto ko po munang batiin ang aking friend na si Lotlot Pascual. Birthday po niya ngayon. Happy birthday, my friend Lotlot! Salamat sa palagi mo pagsuporta sa akin. Happy birthday, my friend! Ah, eto na po guys, oh. Nabili ko po siya sa TikTok sa halaga one thirty-five. Depende po sa size guys. Kasi po ako maliit lang po yung aking size. Kaya one thirty-five lang po siya. Ayan po. Ang ganda po ng tela niya guys. Malambot po siya. Oh. Swak na swak po ang pang-zumba ko. Pero kahit saan po pwede niyo siyang gamitin guys. Oh. Oh guys, kung nagustuhan nyo, click lang po the yellow basket. Thanks!